For today's videos po, andito po ako ngayon sa munisipyo ng Marikina. Kumuha po ako ng accupational permit para po sa work kasi po nag-medical po kami dati. Ah, kailangan po yun sa work. Ah, kaya po ngayon, ah, ngayon po ang release noon, kaya pinuntahan ko dito. Andito po ako ngayon at ayan po, sa tabi ng munisipyo yung bilihan ng mga, mga sasakyan, mga kotse. Tapos ito po, nandito po ako ngayon. Maraming puno, parang parang province lang po itong Marikina munisipyo sa harap.
Sana all. Sana all.
Maraming puno at maraming na nagpapahinga. At may mga waiting shed po na upuan. Ayan, may naglalakad. At may mga estudyante din po na ito nag-training siguro ng basketball. Ah, ayan, sila o volleyball. Kaya pahinga po muna ako dito mga kamamo kasi mamaya po diretso na lang po ako pasok sa work kasi hindi na po ako uuwi sa bahay kasi panibagong prepare na naman po. Panibagong prepare na naman para pumasok. Kaya diretso na lang po ako sa work. Pero nagpahinga po muna ako dito kasi po uh, sa oras na tayo mamaya sa pagpasok, saka po ako pupunta. Saka po ako papasok. Ayan. Dito po muna ako at nagpapahinga sa upuan. Oh, yan mga kamamo. Sige po, God bless po. Estudyante rin po dito at dito po kasi ang ano, ah, palaruan ng mga estudyante, yung mga volleyball, yung mga basketball, at yung mga kung ano pa. Kaya nandito po yung mga estudyante, ayun, naglalakad. At ayun, madami din pong nagpapahinga dito sa mga gilid. Ah, kailangan pong mag-relax muna at maaga pa naman po. At ang katulad ko, mamaya pa po ang pasok, ang pasok sa work. Kaya nagpapalipas lang muna po dito ng oras. At mamaya at napapasok pa rin po sa oras ng time ng pasok. Ayan. Ayan po, mga kamamo. Mga kamamo, nandun lang po ang sports complex. Kaya malapit lang po dito ang sport, sports complex po. Ah, kaya po marami pong mga estudyante na nandito. Ayan po, oh. Nag-i-ensayo sila sa kanilang uh, ano sa school. Mamo, ako'y papasok na po ngayon sa work. Nandito pa rin po ako ngayon sa Marikina, sa may harap ng munisipyo. At ako'y papunta na pong work. Ah, papasok na lang po ako kasi po ah, hindi na po ako uwi sa bahay. Mga kamamo, thank you for watching. God bless po.